Hello guys! Welcome back! It's me again, Lyka Robles Vlog. Today po is June twenty-ninth. Ayan, Saturday. So, araw po ng day off. So, ngayon, yung kapatid ko po ay gustong lumabas, gusto niya mag-shopping kasi may hinahanap daw siyang sapatos. So, ako naman si ate, eh sumama. So, ipapakita ko po sa inyo, i-share ko rin po yung nabili ko, yung shinaping ko po. So, sharing lang po ito sa mga sa mga nabili ko at saka nagustuhan ko. So, paalala po, hindi ko po ito ino-endorso o pinopromote yung kanilang brand. Ito po ay pinapahiwatig ko lang po sa inyo na itong item na ito ay nagustuhan ko at binili ko. Kasi nga, love ko to. So, simulan na po natin. <laughs> Charan! Ayan. Converse at saka Nike. So, ito po yung aking nabili. So, simulan na po natin. Number one, ito po. Ayan. Nag-shopping po kami today. <laughs> Pahamak tong kapatid ko eh. <laughs> Ayan, simulan na po natin. Shopping-shopping din. Hindi lang puro trabaho. So, charan! Makita po natin. Ayan. Converse. Ayan po. Ayan siya. Kung nakikita niyo po yan. Sapatos. So, charan charan! Chan charan chan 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 chan. Ayan po. Ito yung binili ko sa Converse. Ito yung hinanap ng kapatid ko para pangpasok niya daw sa trabaho kasi sira na daw yung isa niya kasi last year niya pang binili. So, bumili siya. Ako naman, may nagustuhan ako, binili ko rin siya. Ayan o. Hmm. Bagong-bago pa talaga siya. Ayan. Ganito yung kanyang itsura. Ayan. Meron siyang star. Star for all season. Charot. <laughs> Ayan siya. Mm-hmm. Ayan. Anong size nito? Seven and a half. Size seven and a half. So, ayan po. Yung aking binili sa Converse, sa Converse. Ayan. Sapatos po. Ayan siya. Next. Ito yun ha. Ito naman tayo sa isa. Sa aking fanatic. O, diba? Alam nyo na kung ano to. <laughs> Ito muna. Charan! Ayan. Bumili ako ng t-shirt para sa aking pangpasok sa trabaho. Ayan. Well, sa totoo lang kasi wala po yung walang stock for the ladies. So, nagpunta ako dun sa mga boys. Sa men po ito, sa panlalaki. Ayan. Small na po ito. Pero ang laki, ang haba. Ayan. Itong gagamitin ko pag pumasok ako sa trabaho. Meron na ako, bumili na ako noong nakaraan. Kung nakita niyo po yung aking video, bumili po ako ng dalawa. Sinusuot ko para sa trabaho kasi nga summer na. Kailangan natin mag-t-shirt tapos mag-leggings. Ayan. Tapos ito yung isa. Ayan. Small. O, diba? Pangpasok ko. Hmm. Pangpasok ko sa trabaho. Ito yung isa, black. Black tsaka pink. Ayan. Ayan siya. So, ayan. And then, of course, adik lang ang peg. Charan! Ayan. Meron akong bagong ulit sapatos. Parang nakaraan bumili din ako. Ngayon bumili na naman ulit ako. Ayan. Nagustuhan ko lang siya. Charan! Charan! Ang dami ko na. Well, hindi sa nagmamayabang. Marami na po akong sapatos na Nike. Siguro na mga sixty plus na. Ganun siya kadami, mga bago pa. Yung iba sinuot ko one time. Yung iba talaga mga bago pa, hindi ko sinusuot. Pero naalala ko nung nagbakasyon ako sa amin, umuwi, umuwi ako last year ng Pinas, may dala akong limang sapatos. Puro bago, hindi ko pa nasuot. Tapos nung umuwi ako, isa na lang nabitbit ko. <laughs> Yung suot-suot ko na lang. So ngayon meron naman ulit akong bago. Ayan siya. O, di ba ang cute? Tingnan niyo po yan. Plastic. Ay, ko, nalaglag. <laughs> Ayan siya, oh. Oh, ang cute. Nagustuhan ko siya kasi nga, tingnan mo yung kulay niya, oh. Hmm? Yung loob niya, tapos tingnan niyo po yung talampakan niya. O, di ba ang ganda? Tapos yung design niya, may blue siya dito. Ayan. Tapos yung kulay niya dito. Ayan, oh. O, di ba? Adik lang ang peg. Ito yung nabili ko sa Nike. Ito. Kasi yung, yung, yung outlet po ng Nike, um, harap lang sila. Ito yung Nike, harap. Tapos yung kaharap niya rin po ay yung Converse. Ito po yun. Kasi yung kapatid ko, kadalasan sa shoes niya is Converse. Ayan, pumasok ako, ito nagustuhan ko.
Eto. Pero love ko kasi yung Nike. So ayan, fanatic po ako sa Nike. Sa totoo lang, marami na ako. Ipapakita ko po sa inyo mga natira kong sapatos kasi nag-send po ako ng balikbayan sa amin. Tatlong piraso. So lahat po ng sapat, hindi naman sa lahat. Yung ibang sapatos ko po, na mga bago pa, isang beses ko lang ginamit, pinadala ko na rin po, niligay ko sa box. Tapos yung iba naman na galing sa trabaho ko, pinamigay, dinala ko na rin siya sa box. So ayan, ito mga bago to. This year na po ito. So ayan, tingnan po natin next week or next month sa birthday ko kung makapag-shopping ulit ako ng aking Nike shoes. So yun lang yung guys. Thank you for watching again. Have a good evening to everyone and see you in my next video. Don't forget to like, comment. Uh, mag-iwan lang po kayo ng bakas para updated kayo sa aking mga susunod na video. See you in my next video guys. Have a good evening guys. Bye!